Hindi ko akalaing ang pagiging embalsamador ay magdadala sa akin sa isang kwentong hindi ko na muling ikukwento sa personal. Pero ngayong bahagi na ito ng Haunted Dyurnal, sana'y may makaintindi. Ako si Ramil, embalsamador sa isang maliit na punerarya sa gilid ng Libingan ng Dilim sa Nueva Ecija. Hindi ito ang tunay na pangalan ng sementeryo, pero iyon ang tawag ng mga taga roon. Dahil na rin sa makapal na fog tuwing madaling araw. At sa mga kwentong may multo, tikbalang at mga nawawalang bata. Sanay na ako sa amoy ng formalin, sa bigat ng katawang walang buhay, sa katahimikan ng gabi habang nag-eembalsamo. Pero isang gabi ng Nobyembre, may dinalang bangkay ang barangay tanod. Walang pamilya, walang ID. Natagpuan daw sa gilid ng sementeryo, nakabalot sa puting kumot. Parang bagong patay pero walang sugat. Walang senyales ng kahit anumang trauma. Parang natulog lang. Habang nililinis ko yung katawan, napansin kong may kakaibang marka sa dibdib. Parang ukit ng lumang baybayin. Pero hindi ko mabasa. Hindi ito peklat. Hindi rin siya tattoo. Parang sunog na balat na pabilog. May mga linya na paikot. Akala ko ritual o kulto. Pagkatapos kong i-prepare ang katawan, iniwan ko muna sa prep room para magpahinga. Pero habang nagkakape ako sa labas, narinig ko ang tunog ng metal. Parang may nahulog. Pagbalik ko, bukas ang drawer ng mga gamit. Ang scalpel, nasa sahig. Ang ilaw nagsimulang mag-flicker. At ang bangkay, nakapikit na. Hindi ko alam kung guni-guni lang, pero sigurado akong bukas ang mata nito kanina. Sinilip ko ulit. Sarado nga. Nilapitan ko. Nang hawakan ko ang noo, malamig pa rin. Pero parang may bahagyang paghinga. Hindi ako makagalaw. Parang may humawak sa balikat ko. Nang lumingon ako, wala namang tao. Kinabukasan, dumating ang supervisor ko. Sinabi kong may kakaiba sa bangkay. Pero nang silipin namin, wala na ang marka sa dibdib. Wala na rin yung puting kumot. Pinalitan daw ng bagong tela ng isa sa mga staff. Pero nang tanungin ko sila, wala raw nagpalit. At ang CCTV, nagloko raw buong gabi. Nagdesisyon ako bumalik sa sementeryo kung saan siya natagpuan. Doon ko nakita ang isang lumang lapida.
Basag-basag, may ukit na halos kapareha ng marka sa dibdib ng bangkay. Ayon sa matandang nagbabantay, iyon daw ang libingan ng isang albularyong tinanggalan ng karapatan ng panahon ng Kastila. Pinagbintang ang mangkukulam. Sinunog ang bahay at inilibing ng buhay. Simula noon, tuwing may bagong bangkay sinusuri ko na kung may marka. At minsan, may mga bangkay na parang may galaw. Isang beses may bangkay na nakangiti nang iwan ko. Pero nakasimangot na nang balikan ko. Isa pa, may bangkay na tila may luha sa mata. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung sino ang misteryosong katawan na iyon. Pero minsan, sa kalagitnaan ng gabi, naririnig ko ang tunog ng scalpel na nahuhulog. At minsan, may amoy ng sunog na balat sa hangin. Ako si Ramil, embalsamador ng halos 12 taon na. At ito ang aking Haunted Dyurnal.